Kasaka, for today's activity sa farm, I will going to trim itong ating jackfruit or langka. So, for two reasons. Number one, ay kailangan natin siyang ibaba, babaan dahil masyadong mahangin dito sa lugar to protect them from strong wind and yung sa mga na-experience natin nakaraan kagaya ng isang langka natin dito. Actually, dalawang langka na pala yung natumba ng malakas na hangin. And pangalawa is to improve yung kanyang uh, fruiting capability. So what we are going to do with this langka is ipoprune natin yung taas, then tatanggalin natin yung mga uh, not dominant na mga sanga para magkaroon ng sunlight tatama doon sa kanyang puno para mag-stimulate ng, ng bunga. First activity natin is tatanggalin muna natin para makita natin yung mga dominant na mga sanga. Tatanggalin natin yung mga maliliit. So kasama natin dito si Kasakang Osep at si Kasakang Benji. Sa pagtanggal natin ng ano ng mga not dominant na sanga. So makikita natin there's a mark here. Ito. So pag dito natin to pinutol, ang masasaktan natin itong itong sanga na ito.
Hmm. Kailangan dito.
Uh, so kitang-kita natin yung difference nung meron tayong pinalaki, hinayaan natin lumaki ito. Itong dominant stem na to, lumiit na pagdating dito. So ang cut natin is dito. Yan, dito. Mag-iiwan lang tayo ng konti at ito ay eventually mamamatay ng kusa. So makikita natin ngayon na yung liwanag ng araw ay tumatama na dito sa area na ito, sa gitna. So this is the fruiting area na kung saan yung sikat ng araw, ito yung mag-stimulate para magbunga itong area na ito. Ito na yung natapos natin na unang puno. So what we're going to do next is ibabind natin yung kanyang mga sanga na nakapataas para humiga ng konti. So right now you can see na uh, siguro mga nasa three point five, three meters to three point five meters na lang yung taas. And there's an air ventilation. Maganda na yung air ventilation sa ating puno. At yung sikat ng araw ay tumatama na rin dito sa kanyang katawan. So may kamay naman kayo dyan.
This is where I'm farming it out to you. This is where I'm handing it down the line. This is where I'm hoping that my judgment's sound. It better work, 'cause there'll be no next time. This is where I'm farming it out to you. This is where I'm giving away the red.